Oh. Baka wala ko. Yan.
Ang Fish Hunter ng Zambales, Ka Aldoy the Fish Hunter.
Morning mga ka-hunter. Subukan naman nating lumaot kahit na masama ang panahon, dahil pa sa kawalan. Kaya malay mo kung blessingan tayo ngayong araw at malinaw na sa loob, makakita tayo ng isda. Mga pangulam mo, ano man lang, kung bigyan tayo ng blessing. Maraming maraming salamat pala sa lahat ng suporta, mga sa walang sawang sumusuport sa akin. At pakishare na lang yung mga video at maraming salamat, thank you po. Masama ang panahon talaga mga kanter, oh. Yung alon malalaki. Oh, ito ang alon dito sa amin ngayon pag-amihan. Nakabangka ang maliit lang ako kanter. Dahil mahirap magbaba ng malaking bangka dahil mabigat. Watch na lang kayo kung ano man maibigay ni Lord sa atin ngayong araw. At God bless na lang sa lahat. Mag-ingat tayo lahat. Okay. Alon talaga. Tignan ko yung mataan kung nandito na naman. Nawawala ko minsan sila kasi. Medyo malabo mga kanter.
Ter, uwi na sana ako pero dinaanan ko yung pinagkukunan ko ng mataan, yung matambaka sabi nila. Eh, hindi ko na na-video ng paglalambat dahil talagang mailap ang mga isda na to. Sanhi ng maiksi lang yung lambat ko. At least mayroon na akong nahuli, makakauwi na rin ako na hindi luwaan. Kasi kahapon luwaan, wala akong huli. Kaya maraming maraming salamat Lord sa blessing ngayong araw. At maraming maraming salamat din sa mga walang sawang nanonood sa aking ting vlog. Papakita ko sa inyo kung yung nahuli ng lambat sa ilalim. Nakapakat kasi mga ka-hunter. Watch na lang kayo pag kukunin ko ng isda.
Masaya na ako, kanter, ha? Doon mo ano, sa taas sila eh. Oo, papasok yan eh. Naglalambat din itong mga kanter din. Kaya kanter, maraming salamat. Alis na natin yung isda, kanter. Mag-umpisa tayo mag-alis ng isda dahil medyo siguro may mahigit 10 kilo to mga kanter. Watch na lang kayo sa pagkuha ko ng isda. Kanter, ililipat ko muna itong una kong huli. Puno na yung shirt ko. At si Kanter, oh, tumutulong mag-alis dahil naawa sa akin. Maraming salamat, kaibigan, <laughs> sa tulong mo. <laughs> Huwag mo lang ipunin na masira yung lambat mo. Ilalagay ko muna mga kanter sa box. Nakatali yung bangka, kanter, kaya mahirap din na kasi punutin mo to, walang matitira, masira yung lambat. Kaya unti-unting inaalis talaga, kanter. Pag puno, punta mo na sa bangka. Pag puno na ang shirt. <laughs> Mga subscriber ko mga kanter, bagong nanood ng vlog ko daw kagabi. Bawal lang kasi i-upload ito dahil videoin ng isla. Ayan. Papatay. Katali yung short ko, kanter. Pasensya na kayo, baka may masilan na bagay na makita nyo. Yan mga kanter. Babago pa lang. So mga kanter, unang huli.
Thank you Lord sa blessing ngayong araw. Araw ng Biyernes to kahunter. August 16 yata na. Pati yung araw halos hindi nakakalimutan na ni kahunter. Masaya yung mga nagtatrabaho sa isla kahunter dahil hinihintay nila si kahunter para makipang-ulam sila. Okay, yan kahunter ang unang huli. Watch na lang kayo kahunter uli.
Mga kahunter, may katubang akong nag-aalis ng lambat ng isda. Dadala pare yung pag ano ng lambat ha. Ha? Kung ari daw mas lakas pa sang sisisid. Tawag ko na yung video oh. <laughs> Video mo. Okay, mga kahunter, thank you sa pag-video mo sa akin pare. Shout out ka na lang sa misis mo, masipag ka magtrabaho. <laughs> Kita ng mainit. Thank you, thank you Lord.
Medyo malalaki na kanter. 10, isang kilo, piraso kanter, isang kilo nito. <clears throat> Mag-aalis na ako kanter dahil matatagalan tayo nito. Isa-isa mong alisin kasi kung tataas mo itong lambat, mas lalong mahirapan mag-alis. Kaya inaalis ko na lang dito sa ilalim ng tubig mga kanter. Tiyaga na lang para may nilaga sabi nila. Mga kanter, mayroon na akong mga isdang nahuli kanina, hindi ko lang na video. At yung mga nakita nyo rito na pinana ko na hindi ko na i-upload, dito pa hindi ko na i-risk. Kaya makikita nyo rin yung nakuha ko na isang araw na dalawang piraso na red sniper mga kanter. Kaya at saka yung tawag na malaga. Okay. Tuloy na naman natin ang pag-alis ng isda. Hindi pa tayo nakakaumpisa. Akala ko kanter, uwi na ako na naman ng luwaan. Wala akong paglagyan kaya nilalagay ko muna sa short canter para isang, kasi ang bangka nakatali doon sa may floating. Mga kanter, baka hindi ko na ma-video yung iba dahil mahirap mag-alis pag hawak-hawak ko ang GoPro. Kaya mamaya na lang pag ipapakita ko sa inyo kung ilang piraso o ilang kilo ang nahuli na kanter nyo. Watch na lang kayo.
So, ako na muna kanter ang pagbibideo ko dahil nahirapan ako mag-test. Okay. Thank you for watching. December mga kanter. Lagat.
Pero nakauwi na ako. Pinapasan ko na yung isda dahil mabigat. Ha? Hindi, mataan. Mataan, kumpray mo na. Oh. Oh, yan. Ito ang buyer kong bago. Pauwi na rin ako sa wakas. Tanghali na. Doon na ito'y sarapan. Nalambat lang. O, ano yung mabigat? Lalayan mo. Yan, nakauwi na ako dito sa bahay. O, yan na lang. Saan pa ba kayo? Yan, kanter. Ito yung huli ni kanter nyo. Yan. Ito na yung banyera, tayo buhos. Ito yung huli ni kanter.
Wow.
Yan. The Lord sa blessing. 130. Ibos mo na. Yung banyera. Yan, kanter. Ito yung mataan. Ito mga kanter, di ko na i-vlog. Yan, hindi.
Ko na ano yung camera niya.
Lagay-lagay na lang doon.
Makuha ka na ng kilo, takilo na natin.
Wala, ito lang.
Lord. Sising.
Yung bayan mo.
Tapang talaga yung sising ito.
Ah,
Mga si Gerardo.
Ay, ito, balik na. Ay, mga kasi pa po. Kuya, baka hindi mo na ibenta sa akin to.
Bakit?
Paborito mo.
Wala nga.